Yan. Jeep ang ano ngayon dito, medyo pasaway ang jeep. Ayan, pang pasaway. Pasaway. Pasaway ang jeep.
Kadua na ti asawa na nga agpasada ni.
Ha?
Kadua na ti asawa na nga agpasada.
Kasta da dagita. Kadua da ti asawa da nga biyahe. Dadduma dala da pay ti anak da.
Gwapo ta bumper na eh. Didyas.
Bumper te.
Nata ni jeep. May nga ta di isagad mo, di mas nat atiddog ko man isagad.
Traffic, guys, oh, grabe traffic. Ah!
Naka-shake ta kanya. Ati kanya kay stable. Kasta dati kanya, inayos ko lang. Settings na. Kabil ko ti stable.
Yan. Oh, hey! Naantok na naman tayo, kaya hanap tayo ng pares. Hanap tayo ng pares. Hanap tayo ng kainan ng pares. Ganito ang buhay ng biyahero, hirap. Pasan mo lahat ng init ng panahon, kung anong klaseng panahon. <laughs> Gutom, yan. Pasan mo lahat. Yan. Katatapos namin kumain ng pares. Ayun, ang pawis na pawis kami. I-live ko sana kanina dun sa habang kumakain ako, kaso nahiya naman ako. <laughs> Pawis na pawis kami, guys. Ah, di ba? Solve ang katawan. Dahil sa pares, solve ang katawan. Di ba? Ayan. Kain din kayo ng pares. Hindi ko na binidyo kasi nahiya ako mag-video doon. Daming tao. <laughs> Ayan. Shortcut tayo. Way tayo ng C5 Mindanao Avenue. Wow. Yan. La, la, la. Ang init! Ang init! Yan. Biyahe tayo. Going tayo ng ano, bayan, Novaliches. Pauwi na tayo sa bahay. Dumadaan tayo dito sa shortcut kasi pag ano, sayang ata niya, inlako da siguro nga building ya. Kasi nadalanan di kwa, di ano ta? Adda highway ta nga kwenta. Kamo ni Skyway ata kwenta, no, di Magna ti uneg.
Adi kwa, Magna ti tunnel. Amo nakita ka di live day de.
Oh, ano
Agur-urnos da ti baba ti tunnel.